So ayan guys, for today's video nga pala, bali tapos ko lang mag training, ay assessment nga pala, ayan. So ito yung C T E C. Ayan. Ayan yung ano, yung ano nila, uh, assessment center, yung site. Ayan. Medyo ano nga pala dito, medyo lakarin pa bago makarating doon sa labas. So ayan, yung ibang kasama ko, layo-layo pa. Medyo na lang, ano lang to eh, ah, tago. Medyo ano, sulukan eh, nasa looban. Yan o. May araw naman yung pagpapunta dito. Ah, may araw naman yung ano. Yan o, C T E C. May araw naman siya, ano, makarating doon. Ano, anto. Tapos dito sa kabila ay ilog, tulay. So yun ang labasan, tulay. So ayan, bali nga pala guys, palabas na ako ngayon. So yun, bali yung mga service pala namin ay andyan sa labas naghihintay, yung van. Ayan, andyan guys sa taas yun, yung van. Ayan, yung nakita niyo, yung nakita niyo dyan na isa ay yun na yun. Bali tatlo nga pala yan eh. So bali yun lang guys, yung aking video sa araw na to. So yun, bali pauwi na ngayon ako kasi tapos na eh. So yan, thank you guys sa iyong panonood sa muli.